What's up, mga ka-lovers? So for the full trip tayo for today, no? So vlog sa Taginagmay. Nandito tayo sa Shawarma Shack dahil gusto kong tikman ang kanilang shawarma wrap na buy one take one. So ayan pala yung mga menus nila. Gusto nyong bumili. So ayan ang shawarma wrap na buy one take one for only 95 pesos. Yan si ate, pinipare na yung order kong food at tikiman time na kung masarap ba talaga ang kanilang shawarma wrap at masyashock ka ba talaga. Dahil sa brand name pa lang ay masyashock ka na dahil Shawarma Shack nga, di ba? So let's go, kain lang tayo.
Pero baka may basurahan ka dyan.
Baka na nga ibenta ko pa kayo. Baka sa